Dessert sa C R. Call me Kelly at ito ang aking wild confession. May salu-salo sa bahay namin noon. Birthday ng kuya ko. Puno ang sala, may inuman sa labas, may videoke sa gilid, at lahat masaya. Kabilang doon ang live-in partner ko. Di siya palakibo pero alam mong pinagmamasdan niya ako buong gabi. Titig na titig, parang gutom. Pero sa karne ko, eme ha? Ha, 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 ha. Mga bandang ten P M, nagpaalam akong mag-C R muna sa loob. Medyo natagalan ako kasi nagre-retouch pa ako. Pagbukas ko ng pinto, nandun siya, naghihintay sa may gilid. Walang sinabi. Bigla niyang isinara yung pinto sa likod ko. Sabay lock. Hindi na ako nakatanggi. Hinila niya ako sa may lababo. Hinawakan niya ang bewang ko mula sa likod, sabay halik sa batok. Yung halik na may pagnanasa, may gigil, may init. Mukhang ibang dessert sa C R ang nais. Ha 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 ha. Nakatayo ako, nakaharap sa salamin habang nararamdaman ko yung dila niya sa leeg ko. Yung kamay niya gumapang pababa. Kinapa ang ilalim ng dress ko. Tinuklap yung panty ko. Diretso agad ang daliri sa gitna at ayun na, basa na. Basa na ang mamon ko. Nilalaro niya ako habang nakatingin kami pareho sa salamin. Nakatingin siya sa reaksyon ng mukha ko habang pinapaikot yung daliri niya sa mamon ko. Paikot, papasok, palabas. Nagpipigil ako ng ungol kasi sa labas ng pinto may tao, maririnig kami. Tapos bigla niya akong pinaupo sa gilid ng bowl. Hinila niya pababa ang shorts niya at dinikit yung alaga niya sa bukana ko. Hindi pa rin niya pinapasok, kinikiskis lang, tinutukso, para akong mababaliw sa bitin. Napasabunot ako sa buhok niya. Ramdam na ramdam ko ang init sa pagitan naming dalawa. Pagkapasok niya ng hotdog sa mamon ko, mabagal muna, siksik. Tapos bibilis ng konti, ramdam ko ang bawat galaw, ang bawat sagad. Mabilis, malalim, pero kontrolado kasi alam naming bawal mag-ingay. Ilang labas-pasok lang, naramdaman ko na yung pagdiin niya, yung hingal niya, yung pagkapuno sa loob ko. Pumutok na pala ang white cheese niya sa loob ng mamon ko. Tumigil kami, nag-ayos, para bang walang nangyari. Paglabas namin ng C R, normal lang, walang nakahalata. Pero habang pinupunasan ko yung pawis ko sa noo, alam naming pareho mainit ang gabi, pero mas mainit yung nangyari sa loob.